Pag ano,
At saka hindi kuya kailangan ng pera, kaya gayaw.
kasi Eden, ay, eh, Diyos ko po.
Ah, si palang apelyido, kala ko Ebanghelyo.
Gusto nga lang pa naaabot ng kunin mga tataas.
Ah, si pinsan, dahil ang ang mother, ang mother ng mga kuya Itom.
Oo, oh, Ebanghelyo.
Oo, kaya sabi kay sa lupa ho ng ano, mga Ebanghelyo.
Ebanghelyo.
Ay, siya, siya, wala mo lupa dyan, Ebanghelyo eh.
<laughs> Hindi alam yung, yung lupa din eh.
Oo, si, ito
Ah.
Oo.
sinabi ko, siya, doon kay ano, sa, kay Consalmia. Ah, sa mga ase.
Yeah.
Yo.
<laughs>
Oh, mapakatagal lang hindi napunta rito. Siguro may dalawang taon na.
Ba't di pa ako kayo nababa ng bayan?
Dere boss yung ano, yung kalsada nga sinasabi. Eh ito naman, pag ito naman eh napatambakan
Pag-aakay.
Ah, yung sa bayan ay mas gusto pa dito sa
nung ano, yung bato baga o kung ano mang ano, pe pwede na naman siyang ano, pe pwede na naman siya madaanan.
Hello. Kaya nag
Palibasa nga ay wala naman nga talaga nagdadadaan nga dito, kaya hindi naman nila para
sa kanila daw ay di dito titira sa atin sa bukay.
Ang galing oh, tigas ng ano.
tigas ng ano naman ng ano ng lupa.
Oo nga, kahit dadadaan ng tubig.
Oo, mga akala di yung nagtuturo.
Ang galing.
Ay nako. Ay nung mga kuya puro dala ng mga anak ko, magturo nga naman diya, kaunting oras.
Hindi talaga yan. Kaunting araw lang.
<laughs> Nagpabayanan na.
Libre pare. Pag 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 napakamahal na.
Are, ba hanggang di niya, are ba na yung hanggang di niya, yung ating mure. Pag naahon niya rito ang atay, pero mga ati ati, dahil dalawang daan libo, may, may magkakaapat na milyon ka. <laughs> Wala ka lang makahirap-hirap.
Wala. Alam mo magagawa kaya ito, sadyang kayo pagka ano eh,
Kaya pa yun. Oo, oh, edi, sabi.
pag talaga nakakapag-invest nga ng gayong lupa.
<laughs> Sabi naman kung hindi ko pinag, uh, pinagpilitang kuhanin ng sa ko, doon sa binigyan ng tatay, edi mga, baka mapagbili lang sa kung kaninong,
Saan tayo din eh?
Oo nga.
oh, dito.
Ah, may mga kabahayan na rin, no.
Amoy baboy ah.
Mm.
Yung tigre.
Kari daw sa ating nakita doon.
Yung kasalubong natin Kuya Itam,
Yung matanda. Mm, tanda. Ay, di sa paparto, puro baboy na ang mga kuhan.
ang mga alaga.
Oo.
Pa?
Dito ka kuya may mga ano din, may mga na, may mga poultry din.
Oo, meron marami. So, yan, mga tabi-tabi yan. O, tayo mo, oh.
Ay, problema na rin. Ba't hindi pare pinasaminta?
Kulang nga sa minto, kulang ang kuhan, hindi pa,
Kulang pinsa ng samenta oh.
Kulang ang Bakit daw?
eh, so kung mga bigay lang yung mga semento ngayon.
Ah, ikay pinag ni Kusyal.
Oo. Magaling at may na-project yun eh.
Ito pa eh.
Di ba kasusunod namang...
Naibigay na sa walong magkakapatid, pinaghati-hati na ito.
Posible na pinsan i ano yung ituloy yung ano kasi may napamula ng project eh. Ang
Oo, wala. Oo, meron.
Ay,
kuya.
Oo, may potensyal na natin sadyang magagawa.
dire-diretso na yan.
Ang problema nga lang natin, aring
Mm.
Yung budget.
dadaan ang aring gusto magkapera siguro pag eh, di thirty mil eh, o fifty mil eh.
Ay di ganun naman nga kuya.
Saan ka?
Yung karsada di ang
Bib, ah, ano na, pipitas ka na doon sa
Eh, yung kaya sinasabi ni, ni, ni
niya.
ano.
Mio na kapitan. Ah, yun ang pala ma.
Oo, yung baka baka humingi na kaunting lagay pagkakuan.
Oo, wala akong problema. Kakausapin ng maayos. Ako walang magandang usapan.
Bago yung may R D namin tiyuhin naman, yung may, may swimming pool na naroon, yun ay makakatulong din natin. Umihot, din, din natin. Ba ito yung may magbibigay na pagkagawa natin ng karsada.
Ah, bagay ano.
Ah, di rin pa pala ang kailangan sadyang ano,
Ito, may daan ito eh, pagkatag-araw.
Totoo sa may daanan pala.
Oo, ito.
i-develop.
Saan ba daw?
Dito pa.
Hindi, malapit na.
Hey, Ran!
Malapit na tayo.
Ran! Malayo pa. Awa, di ko ako nagdaan dito yung dalawa ng kuwan. About
Nagdagdaan din eh.
Dito, dito din kuya dumaan yun. May kalsadang putol eh.
Oo, eh, nag, uh, nagpicture eh.
Oo, pero hindi na nga lang pinakita siyempre sa <laughs> sa doon sa bin.
Ako eh, gusto picturean yung loob ng gubatan. Eh, kako, sumuters ka.
<laughs>
Eh, kako sila sumuters sa loob. <laughs> Kako yung muna patabsan bago mo picturean.
Oo. Ano pala yung daan dito, ganito.
Eh, ito yung buhangin na kinukumpa.
Ari lang. Talagang ari lang talaga yung daan na putol, ano. Na puro granite.
Hmm. Ang tatay may binayadan, bili ng lupa, tatay.
Ah, kuya.
Pero ang tatay binayadan lahat, binayadan yung dinaanan.
Oh.
eight hundred thousand. Napabayad sa lupang dinaanan, parang binili ng tatay.
Mm.
Yung daang yon. Ay hindi ko lang alam ngayon kung pagka nagbili mo ari kung isasama na rin yung karsadang yun. Sabi na wala, magsawa kayo ngayon, kayo ngayon gugulong gugulong magsawa kayo ngayon, disdaang yan. <laughs> Ang amin nabili na eh.
Oh, may bahay pa din din ni kuya eh, oh. Pero parang wala ata kuya naka ano? Wala nakatira.
Hindi ko alam kung kaninong bahay ito.
Ay, oh.
Maayos yung bahay, eh.
Dito kung hindi ko may babahay na nga dito ng kwarto. Ay hindi. Ito sa simbahan.
Kanino rin?
Uy, parang tuklong.
Parang tuklungaan, meron ng kuwan eh.
Ah, may ano nang ano eh.
Oo, meron ng kuwan. Wala na, dalawang taon na dito hindi nakakapunta.
Ano to?
Aray, lalo ko ang hindi pinatadaan.
Yung yung adobe. Alay. Yung adobe.
Natin mo. Bo! Oh! Ibibili na ka, dami titingnan. Pagbibili mo na, dami ang bibilhin. <laughs> Ito, ito lasa ko kung isang hindi dadaan ay ba na eh. Aray na eh, ito yung magulo. Hindi, aray, hindi magulo. Magulo.
Dito ang bahay na yun.
Yun yung, yung may-ari baga din ng swimming pool.
Yung
Ay, di lagi.
May, may swimming pool pa dyan sa lagay na yan.
Oo, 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 picture yung pan tiyuhay.
Ah.
Sa gusto laging maabot ng sasakyan. Ala ka na nagastaw. Pero yung, ay di, di, dito.
Saan dadaan yan? Dito na daan?
Oo, siya nagbayad sa bulldozer na kung magpakuan. Magpa-bulldozer siya, nagbayad ng lahat ng gasto ng bulldozer.
Ay, may tubig dito ay.
Hindi, lalagyan ng imbornal dito. Dari, last ko dito, pinisa pa nga.
Ay, bye-bye sapa.
Oo. Dito, dito na, ari, ari yata nahingi ng kuan. Nahingi ng taga.
Yung ng kabahagi, kuya.
Oo, yan, bahay na yan.
Ah, yan. Yan yung kapitan.
Hmm.
Ha?
Yun eh, sheriff lang yan, di yan.
O, di sabi.
Eh, ito, dito lasa ko gustong, dito lasa gustong lagyan ng Mio ng imbornal na dito. Ito dito ay nahihirapan na sasakyan nun.
Yan, matusok na yung paa. Mabuga.
Eh, wala na din eh. Pagka ni malambot na sadya.
Alam, pa pala talaga sa lupa dito. Hindi ako doon.
Ito mahirap eh.
Ayan.
Pag pagka tag-araw, nakakadaan.
Eh di pa.
Ari ko na lagi tag-araw.
Ayan. Di, di magaling.
Hindi.
Maganda na din kuya na napuntahan sadya ng tagulan.
Napuntahan ng naulan.
Oo.
At alam na, eh kasi pagka sa, pag umaraw ya, ibig sabihin, di madadaanan na.
Ay,
Madadaanan na.
pagka tag-araw, nung tag- tag-araw ninyo titingnan,
<laughs>
Ay, madadaanan talaga.
pag nabili mo, bago pagdating tag uh, tag-araw, oo, tag-ulit ka nakakana pa.
Tag, tagulan.
Ba't sabi ka dadiretso din eh.
Ma. <laughs>
Ay, talagang araw.
Ganda oh.
Ang lupa dito.
Ito yung nandito nakatira eh.
Yun lang.
Yan ang mahirap sa lupa. Pag ang lupa po yung minatanhan ng tanhan ng tao, nakapagtanim.
Sige, baplak na dyan.
Eh, kilala mo iti iba? Iti iba Villanueva?
Villanueva.
Hindi mo na kaya palos niyan pagka tao.
Wow!
Bakit ka? Sabi ko kita ko dapo.
Ito ba yun?
Yun.
Ay, hindi ko pala eh.
Ito?
Ari, ari daw yung sa kapitan.
Tinanim na yan, yung mga mga hindi na pupilitin may ari.
Yung lupa nga.
Sa kapitan to?
Hmm.
Ganda.
Sabi ko dito ng araw ng tanhan ng tanhan.
Sunod na lupa yun. Arne ah, paano nila? Aray, arne yung maubo niya, aray.
Putik.
Oh, yun na nga.
Basa na medyas.
Nalalaman mo na kanina.
Hindi naman, hindi eh.
Mapag mapalpalit na lang uli mamaya.
Kaso malaki mo.
Nagugas ko lang.
Buti di ka nagmedyas na puti.
<laughs> Oo. Dapat pala tinanggal ko ng medyas ko. Yain na.
Ano? Ito po sinabi
Oh. <laughs>
<laughs>
Wala sadya. Hindi pwedeng hindi mababasa.
Kailangan pa din nakabota. Yung pupunta.
Oo. Hindi pwedeng hindi mababasa. <laughs> Yan, may bakas na ng ano yan.
Bus na ng kalabaw.
Nung kalabaw.
Kalabaw dumaan din eh.
Pero pagka minsan na ano to, na ayos naman ang kalsada nito, okay naman siya.
Ito nga eh. Kung maayos yung kalsada nito, ayos ito.
Ah, pagka na develop nga sadya
Oo, na-develop talaga. Oo, hindi pa na-develop eh. Eh, tutusin, idaanan talaga to ng tao, ng sakayan, ng sasakyan.
ng sasakyan.
Oo, main road talaga to.
Kahit yung isa, kahit ano lang, kahit yung isahan lamang.
Hmm. Hindi pa lang talaga di-develop. Hindi kailangan di-develop pa to. Yung sa pag
Ko. May linya ng kuryente eh. Yo, ano yun?
May linya na kuryente rin dito. Ano?
<laughs> Pero dati ano, <laughs> ng mga lo- ng mga lola ay nakatira pa dito ano, wala pa.
Wala. Wala pa.
Mahal na ngayon ang lupa rito, ha? Aring nabili three hundred, aring nabili din ko ni three hundred. three fifty pa yata dahil may fifteen ahente ang kuwan.
Hmm.
Parang nagtiyagin siya ulit eh. Yan yung ahente na nagpataas ng limang limang po kaya nagkakagulo.
Hmm.
Nasabi na ng may-ari ng may lupa, huwag na kayo magpataas. At ang madaling magkakabilihan.
Ari na.
Hindi pa yan.
Hindi pa rin.
Hindi pa eh. Parang nakapag-service na.
<laughs>
Ganda nga latag uh, ulan.
Saan ba ka?
Kasi first time lang yan eh. Pagka ikaw eh, sanay ka ng dito eh,
Oo.
Sabagay, din eh.
easy na lang sa iyo yan.
Hmm.
Kung tayo padalog.
Saka baka balay mong balang araw makakakuwi pagkakuwi may karsada doon sa atin daw. Di kakasadahan na yung sa chick na yun.
Yung
Parang puro ano rin ate?
At yan.
Puro ate sa
atis. Sabul.
Aba hindi.
Sa saan kaya itaw ang
Yung atin daw, yung kanyang chick ng Mario, yung Mario yung lupa yung kundi yung nabili sa kakakarpo.
yung ah
Hindi ngayon wala madaanan din sa school na dabo bili ng lupa uli.
ay saan siya ngayon ano? Saan siya
Doon sa pakabila, tatawid na sapa.
tatawid ng sapa?
Oo, yun lang ang problema kaunting yun. Kaso nga itong inchik na ito, ay takot yata kumahon lagi. Takot na takot yung P E.
Ah.
Oo, hindi na ahon eh. Pagka bibili na ito, tatlong beses pang naahon.
<laughs> Oh, may bahay pa din din eh. Oh.
Oo.
Ganda nito.
Ano ka na?
Kaya pa dyan.
Kailangan limang babae lagi ang kasama mo dyan.
Oo.
Diyan para hindi ka naiinip sa buhay.
Hindi. Doon yan doon sa ating nakasalubong ng matanda, yung narong yung matanda daw, yung kanya rin.
Ah, kanya din kuya yan?
Oo.
Ayun ka rin yan.
Kanya yan. Kaso dahil yata ang gulong, hindi pa hiwa-hiwalay ang titulo.
Yung sinasabing ang tituloy ano, magkasama pa.
Oo, kasama pa. Mahirap yung may kasama ko, pag pagbili ng matalino. Dahil patay ka ng lupa.
Ayo. Iisa naman kasi ang ano ng
Ibig sabihin, sa likod lang ng sasak ng eskwelahan to.
Hmm, likod na ito.
Ah, may daan talaga dun sa likod.
Ay, oh, malapit naman dun eh. Kaso nga lang yung putik.
Ah, maputek.
Mahirap oo.
Hmm.
daan tao lang pinsan daw.
Sa Siringuelas yan.
Ito kasi pagkatuyo yan eh, kayang dumaretso ang motor.
Wala nang wala nang bunga. Yun.
Kung kami kayo maligalig.
Pag magkakabunga yan, puro bunga na lang ulam.
Yan lupang iya, yan. Yung lulusungan natin yan.
Ah, kaya.
Yung limang ektarya.
Hmm.
Di talaga totoo. Nasa pangalan ng tatay ang aluang kuwang yan.
Ang ano, gago, sa Tuguegarao.
Pumayag na lahat eh, na mga sabi ng Ate Ide sa amin. Kaya na ito, wala nang <clears throat> magugulo nga eh. Lupa.
Lupa usapan, magugulo kapag magkakapatid ka na.
Hmm. Magkakapatid.
Bukas ka.
<clears throat> Tatanim si Mina na nga.
Para sa kunting lupa, magpapatayan na.
Ala!
<laughs> Gagalasting ka na, lalo sa Nueva Ecija.
Sabi akala mo ko ah.
Yung mahirap na, ano, ako gusto ko. Kaya ito ako sa Nueva Ecija, namamatay din.
Ito ah, yung
Mga kapatid ng biyanan niya, Dahil dun sa ano.
binasa ko. Ito, di kasama pati, di pagpapalipat pangalan.
Pinatay. Nai- naiwan ng buhay yung ano.
Pwede pa nagpalipat.
Dahil sa lupa la.
Isip Timoteo Asi naman napalipat sa bunso.
Kan kanino kuya?
Sa kapatid ng tatay.
Ah.
Ito, mga manggahang ito. Nasa lasing naman ngayon yan ito.
Ang ang mga ang mga Kuya Iking, mga Ninong Dante, may lupa pa dito.
Wala na, wala na.
Ah.
Kaya hindi na napunta riyan eh.
Mm.
Eh, dito pala yung malapit kung sa swimming pool.
Sa school pinsan.
Nadadaan.
Ilang kilometro lang, mga ilang metro.
Mga
Oh, malapit lang, walking distance lang talaga dun pinsan.
malapit na ah.
Kaso ang problema nga lamang,
Talaga, hindi
Umikot, umikot tayo eh.
wala, hindi talaga dun ang ano, ang pinaka mismong main road.
Walang daan ng Wala po yung kuryente rito.
Oo nga ba?
Simula ng kalsada.
Dati ho kasi talagang wala pa hong kuryente kahit ho mismo dun sa may school.
Maganda kung
Ah, ito nyo, may bahay pa. <laughs> May bahay pa pala dito.
Ito, yun ang dadaanan, yun ang lahat ng dadaanan.
Uh, parte dito pag ano sa
Hmm,
malapit.
Mahirap dito, tapos mga dalaga yung mga anak na puro babae.
Ay, oo.
Sa ganito.
sa aking tiyuhin, kapatid ng tatay. Pero bibili yata ito na,
Aba, may ano pa eh, may malaki pa pala Kuya Itom din ng bahay.
oo, sa akin tiyuhin niya. May swimming pool yan. Dalawa ang swimming pool diyan.
Oo, ah, rin sinasabi mo kuya na ano, may swimming pool.
Oo. Oo.
Hindi rin meron swimming pool dyan.
<laughs>
Oo. Kaya pagka tag-araw, eh, marami na dayaw. Yung kwan. Ay kaso nga ngayon, napasakit yung mga yung lupa. Na-stroke.
May swimming pool pa pala niya.
Ay di, wala ngayon na kuha.
Kaya maganda lupa.
Oo, at saka ay, hindi madadaanan.
Ay, oo, wala, wala na.
Ay, naulan na eh.
Pero nandun pa kuya ang ano ko, eh, tam may gulok pa eh.
Ay, ang laki na ang laki ng gastos din ng aking kapatid niya. Ano nga tiyuhin yun?
Abay, may swimming.
Nandyan, nandyan kuya.
Wala din ngayon tao.
Ay, sinong ano din eh, sinong tao din ngayon?
Wala, wala. Nasa lasay na lang konti yan.
Ah,
Tao.
sadyang siya eh, ano na, wala nang tao.
Walang tao din ay.
Hmm, wala tao. Ano yung silipin namin ah.
<laughs>
Baka kung sinibid din mag uh, baka may maghahanap na ako eh, hindi ano ano eh.
Yo, eh, hindi. Hmm, par, sinubukan niyang,
Yung ipatawag na diyan ako itiyaw. Sinubukan akala makiklay.
ah, ah, pwede naman sana kuya.
Ang daan, ang daan yan doon. Sa papagayaw, may daan doon kakabit, kaya kakabit pa rin ito.
Um, may daan doon. Pero daan tao lamang.
Hindi kalsada din.
Mas malapit daw. May laya.
Ay malapit. Kaso nga lang, ang mahirap yung daan din doon. Na pag nasira eh, maraming paahon.
Buti makapagpatayo pa siya ng ganyan dyan, no?
Oo.
Ah, ito, ito, ito ang mahirap eh. Ay, bari mo kagubat na yan.
<laughs> Yeah,
Ito naman dito.
Talagang pagkagastusin mo pa talaga.
putik na yan.
Kung naman bibili lupa, di patatabasan mo pa rin.
Hindi, madali ang gastos dito. Yan ay pag na, yun, doon ko, doon ko magtatabas. Pagka mabibili aray. Bago hihingi tayo ng daan, doon sa may ari ko, sa may school.
Madali na ang daan eh, pagka nadaanan yung mga...
Amoy dalandan na yun.
Ito, ito,
Pero dyan, malinis na dyan eh.
Din eh, boss ay, may parting ano naman din eh.
Hindi pa rin yan. Ito, ito ang lupa.
Yan. Ah.
Ito kayo nyo mabibili. Kahit nito. Bago mabubuo nyo, dito karatig na ng mga yan. Napakalaking ko na. Ito, mahirap. Ay, ang putik.
Yan naliligaw ka na dito sa labas.
Ako, makakadaan ka kay Dinay.
Malayo daw pag doon talaga nagsimula.
Ay, ang putik.
Pero pinaka...
Oo nga kuya.
Mas maluwan ng daan doon sa atin din, din eh.
Yung sa may eskwela na kuya. Ya, putik na, lubog na ang aking ano. <laughs>
Putik din palang dadaanan namin. Hindi dapat doon tayo dumaan sa may scowl.
Dapat pala doon. Kung mga, hindi, hindi madadaanan ng karsada.
Ah.
Hindi matutukoy ng karsada.
Hindi matuto eh. Gusto lang makita yung ano nga ng kalsada eh.
Oo. Yung kalsada. Ay, pagbalik natin doon na tayo dadaan.
Eh, sasakyan mo.
Hindi, nandito yung sasakyan.
Eh, sasakyan natin nandun. <laughs>
Ito, oh. Ito yung sa natin.
Putik.
Ano?
Yun.
Tatanggal kaya ng sila.
Yung magkaka...
Ang mura ng
Sama pa dong.
Sama pa.
Sanay na ako dito to.
Eh, nung isang araw may hindi yan ng lupa.
Nakisasapa eh. Yun, stepin mo.
Hindi nga malalambot. Yun na yan.
Ha?
<laughs> Hindi nga malalambot data.
Iwan mo na to.
Oo. Ano, balik naman tayo dyan eh. Pagkakayod papunta rito, yung nakabuta.
Hindi. Kahit kahit ako kuya ito, hindi ko naman alam na ganito ang daan dito eh. Y- yung papunta nga na school kanina, inaligaw pa kami.
Kung dadaan sa
Din eh, sa gilid. Kadadaan. Anak ng tinapa. May pa. Dito, tabi po.
Sabi po.
Ah, yan, dito. Diskarte lang. <laughs>
Yan na.
Diskarte lang. Oo! Yun! Yun.
Wala, may buhayo.
Utik. Yee! Oh. Oo. Yeah, parang ano eh. Adventure talaga eh. <laughs>
Sakto kaya, sabi ko kayo.
Pe, kaya nga, inano ko kasi talaga to para, siyempre, maipakita ko din dun sa aming lola.
Ay, ganito na yung daanan.
Oh. Pero hindi kasi ito talaga yung ano, nung pinun-, nung last kong bumisita din dyan sa lupa namin.
Yung sa may eskwela talaga.
Ah, yun yun. Eh yun nga lang, daang ano lang yun, <clears throat> daan tao. Kasi ma'am, mamamaybay ka dun sa likod ng school.
Hmm.
Eh ito, ito pala kasi yung mismong pinaka daan niya. Eh, wala tayong magagawa kasi maulan eh.
Hmm.
Maulan tayo naman nga nakapunta. Pero at least di yan, kita. Kita na ang style pala dito pagka maulan. Di talagang hindi mo siya maano ha, madadaanan ng ayos. Ah, ah, eh pagka garni ang ano, di na kayo magiinom, tapos sige pabibilhin lang ng yelo at yose. Ay, bibit.
Bibili dito, isang bili lang talaga. Hindi na babalik.
Oo, bi-, bili na lahat ng kailangan. At ang uwi, sadyang pag-uwi na.
Lahat na yun. Isang takong yelo.
<laughs> Ano, nanti na pa. Yan na. May mga ano na. May mga dalandan na. Yeah.
Ang sumala, ang ibig ba? Hanggang sa kabilang yaw, hanggang sa bikahoy na yung kung kuha mo kuno. Kapag ayaw, palabak na yaw. Eh sa pa naman, yun ang
Dong, bawi ka na lang dito.
<laughs> Arigo.
Ito, panay tayo dito.
Alin kaya ito mang ano?
yan, yan, yan ang pagitan, yan.
Arigo yung may ano ng ano, ng mahogany.
Mm. Oo, oh, taas taas na yun.
Papunta dun sa taas na yon.
Oo, bago yung taas na yun. Yung, yung kahoy yung, hindi pa rin mo, hindi pa rin yung likod.
Ah, oo kuya. Ah.
Yan ang likod.
Eh, shortcutan nito pag sa school din eh.
Hindi na rin.
Ah, ari lang.
Arila.
M- Malapit lang pinsan sa pagka yung sa ano, pag sa school.
Ah, di, di tayo, noon tayo nagpunta rito, din tayo dumaan.
Doon nga kuya. Nang buhay pa ang
Ayun, yung kuha ng pagitan yung
buhay pa ang daddy nun eh.
mm,
Nung huli nga kami nakabisita dito.
Dalawa man yata yung kinuha mo eh.
maganda nga itong manukat, tagal walang masyadong bundok. Kaya yung binili yung tatlong daan, three fifty, kaya nakakagulo yata eh, ginawa three fifty nung magbabayad na. Eh, mayawi para.